So magandang hapon po dyan sa inyong lahat mga idol. Saka ba sa mga nagpo-problema po sa mga alaga nyong manok o yung nagkakasakit dahil po sa pabago-bagong klima. So ito po yung ituturo po natin sa inyo ngayon dahil napaka-importante po yun ito dahil isa din po ako sa nag-aalaga din po ng mga heritage gaya po nito. Ayan. So yung pinaka-problema ko po dito sa mga heritage ko mga idol is yung ubo po at saka sipon. Yung pabago-bagong klima, mainit ngayon, kagaya po ngayon, mainit. Tapos maya-maya lang, kuulan na naman po. So yung target po na sakit niyan is yung ubo at saka yung sipon. So ngayon ay dahil po madamihan yung ating alagang mga manok, eh, di po kaya sa bulsa natin na isa-isahin po, papainumin po ng mga gamot po ito dahil po sa napakadami po ng ating mga alagang manok. So tuturuan ko po kayo ngayon kung paano po gamutin gamit lang po yung mga herbal po na gamot na dahon. Yung ituturo ko pala sa inyo mga idol ay garantisado na po yan, proven and tested na po yan sa mga alaga ko. So yung mga alaga ko pala dito ngayon mga idol, nasa 100 plus po na mga heritage. Isa po talaga sa problema ko dito yung ubo at saka sipon. Ito po talaga. Twice a week po akong magpapainom po nito dahil po sa pabago-bago po ng klima ngayon dito sa amin. Nasa inyo na po yan kung maniniwala ba kayo o hindi. Pero garantisado na po talaga yan sa ano ko, sa manukan ko po mga idol. So yung unahin po natin ay yung dahon po ng bayabas. Gaya po nito mga idol. Ito, ganito po, kunin niyo po. Yan. Pag medyo madamihan na po kasi yung sakit, yung diskarte ko para sabay-sabay po sila uminom po nito, ay nilalaga ko po yung dahon. Tatlong sangkap po yung ituturo ko po sa inyo ngayon mga idol para po matestify nyo rin po kung epektibo ba o hindi sa ano, sa manukan nyo. So itong dahon na to, ito po yung dahon ng bayabas. Ipapakita ko po sa inyo yung tatlong sangkap po na ginagamit ko po dito. So ito po yung una nating ituturo.
So ito po yung dahon ng bayabas. Kakuha na po kasi ako. Ito po yung gagamitin natin. Ilalaga po natin yung dahon po ng bayabas. Tapos itong tinatawag sa amin na dahon, ano po ito, kalabo. Ay yung gamot po sa mga bata, yung sa ubo. Ito po yung ginagamit. Kung tawagin po namin dito ay kalabo. Tapos kung sa Tagalog ata nito, oregano. Kung di ako nagkakamali. Tapos yung pinakamahalaga nating sangkap mga idol, ito. Ito yung, ang nakakaalam lang po nito, yung mga kapwa po natin farmers, yung mag-aani po ng mga palay dito sa bukirin. Ito yung inahahalo namin sa tubig pag mag-aani po kami. Ito po yung inilalagay namin sa tubig mga idol. Kahit gaano po kainit yung klima ng panahon, pag mag-aani po kami, ito po yung inilalagay po namin. Garantisado na po yan sa tao, tsaka po sa manok. Ang nakagandahan lang po nito sa manok mga idol, kahit po mainit yung panahon, tapos nilagyan mo ito ng dahon yung tubig po nila, yung painumin, iwas sakit po ito. Ito po yung magdidepensa po sa ano, sa sipon at saka yung ubo sa ano, mga alaga po nating mga manok. So yung diskarte po na gagawin ko mga idol, ito yung panghuli nating panghalo. Mamaya pa ito. So ito na po, pisa na po natin dahil mag alas 5 na po. Kunin nyo lang po itong dahon ng bayabas mga idol. Okay naman din to po ito. Ito na lang, ilalagay na lang natin diretso to sa ano, sa kaldero. Dahil papakuluan po natin. Kung maaari mga idol, mas maganda po talaga damihin nyo yung dahon para makuha nyo yung madaming katas po nito. Dahil ang importante lang naman po nitong gamot na ito, yung herbal na to, ay yung dahon lang po. Tapos itong puno niya o yung sanga niya nito, pwede rin nyo po ito maitanim sa ano, sa paligid nyo. Kusa lang naman itong ano, kukusa lang naman itong mabubuhay. Kahit itapon mo lang yan dyan, pag nakalanghap lang po yan ng lupa, ano na po yan, mabubuhay na po yan. Siguruhin lang nyo po na ano, madami yung ilalagay nyo mga idol para po mas lalo pang epektibo yung gamot na gagawin po natin. Pag maliit lang po yung mga manukan nyo mga idol, halimbawa mga 3, 4, pwede nyo lang po ito isubo sa mga alaga nyo mga manok. Kung madamihan na po, kagaya po sa akin, Yung diskarte po na ginagawa ko is yung pagpapakulo po para sabay-sabay na po silang uminom. Tapos yung dahon po na pinapakuluan po natin mamaya, at isa rin po yan sa ituturo ko po sa inyo para po hindi po masayang yung dahon, hindi nyo na po maitapon dahil ipapakain po natin yan mamaya sa mga alaga po nating manok. <clears throat> Ito na po mga idol, natapos ko na po. Lagyan na lang na po natin ng tubig. Punuin nyo po mga idol para madami yung mainom nila mamaya. Mahalaga po yan para po sa ano, pagpapatuka natin mamaya, kasi yung patuka po nila na gagamitin po natin is yung tuyo po, hindi po basa na ano, pagkain. Kaya mahalaga po na madami din po yung tubig na mapapainom natin sa kanila. Simula po sa herbal na pinapainom ko po sa mga alaga kong manok, lahat po yan po, pure po na organic. Tapos yung patuka po natin, ito po yung crack corn na nabili po namin sa ano, kapitbahay po namin, pero may maisa na po kaming naitanim mga idol doon sa kabila naming area. Ipapasyal ko na lang kayo doon sa ano, sa susunod na araw pag natapos ko na po yung project ko dito sa ano, sa una kong area. So ito po yung giniling natin na mais mga idol. Ako na po yung nagka-crack po nito dahil may grinder naman po ako para makasave din po tayo sa ano, sa pagpapakrack ng ano, mais. Mahalaga po bawat patuka po natin sa ating mga alagang manok na nakakasave po tayo. Eh marunong po tayo dumiskarte paano po magpapakain o ano po yung magandang ipapakain po sa ating mga alagang manok.
Ito yung maganda sa lahat na sa pag-aalaga po ng manok na nakikita po nyo na malusog po yung mga manok nyo. So ito lang po yung konting tips na ituturo ko po sa inyo. Kung gusto nyo pong i-apply po sa manukan nyo, nasa sa inyo na po yan. Pero itong ituturo ko po, garantisado ko na po talaga to. So ito po yung itlog ng mga heritage. Nakaunti pa lang yung nangitlog ngayon dahil hindi pa po sabay-sabay ito ng itlog. Pero ano naman din, nakaka-harvest naman din po tayo ng mga itlog para po makapag-load na rin po tayo sa ano natin, makapag-load na rin po tayo sa incubator dahil may customer po tayo na bibigyan po nito. Sisiw po yung orderin, tapos yung iba itlog lang po per tray. So ito na po yung gamot na pinapakulo natin mga idol. Pwede rin nyo po ito, dalawang beses nyo po i-apply yung gamot po nito mga idol. Bukas pwede nyo pa ito pakuluan yung dahon po nito para po makasave po kayo, para hindi po mabilis maubos yung mga ano nyo, mga herbal na gagamitin nyo para sa alaga nyong manok. Dalawang beses pwede rin po ito mga idol.
Po yung pangalawang tubig na inilagay ko mga idol, dalawang beses natin itong gagamitin. Mas maganda kung magpapakulo kayo para po sa umaga, magpapakulo po kayo sa gabi. Para pag magpapainom na po kayo sa alaga nyong manok, malamig na po yung herbal na gagamitin nyo. Tapos pag sa hapon naman po, pag magpapainom kayo sa hapon, pakulo kayo sa umaga o sa tanghali. Para pagdating po ng hapon, malamig na rin po yung tubig. Diretso na po apply sa manukan nyo. So ito na po mga idol, medyo mainit pa po ito konti. Antayin na natin itong lumamig, tapos sila na po bahala mag-inom din po dito sa mga papainumin, para painom po natin sa kanila. So kung nagustuhan niyo po yung video ko mga idol, huwag niyo pa rin kalimutan na mag-subscribe po sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page, nag-upload na rin po tayo. So dito na lang po. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Bye bye.